Ano?
Uy, ganda rin.
Ano? Ay, lapo.
Ano? Lapo.
Ay, dito pala talaga yung ano.
Galing ah.
Oh my goodness.
Lapo mga master.
Ayun, fish on mga master.
Oh!
Woo! Fish on!
Ay, parusa sa'yo yan.
Ayan oh.
Oo.
Ano?
Oh, red snapper.
Oh, fish on!
Ilan din?
Nakahawak na si sir.
Idol Jason!
Oh. Totoo na to! Wala na mong tilapia!
Oo. Hindi na to joke.
Malaki. Ay, wala akong guma.
Ah, video call, video call.
Ito. Ikaw nang bumunot. At ako maganso.
Ayan oh.
Uy, mahulog pa ako. Ayun na, ando na, ando na, ando na.
Pulutang siya, hindi siya isdang bato.
Wala, bunjing. Ay, ito, ano yata.
Hindi. Ay, susay!
Ay, Blue Marlin, sir! Blue Marlin!
Susay! Blue Marlin.
Blue Marlin!
Oh!
Blue Marlin, pare.
Uy, arya, arya, arya mo, arya mo.
Blue Marlin oh! Bandirado!
Kita mo?
Baka sirain pa na iba yan!
Baka makuha na ni Mark yan.
Uy, ina, may tumira na nga.
Malaki yun. Ayun, Blue Marlin, ano?
Ayun, lumilipad.
Tumatalon-talon na naman, ano?
Tasa ang skipjack tuna, mga master.
Kahit pagka-isa lang tayo dyan, okay na.
Oo, di lang isa yan.
Pare, tignan mo yun, oh, yung kulo dun, oh. Nakita mo? Malaki yan.
Kaya mga master, naka
Binigwasan mo? Binigwasan mo?
Oh, nalaban oh.
chamba si Sir Jason.
Malaki yan. Jason!
Jason lang malakas.
Let's go na, man!
Gilid lang sana. Automatic lang to.
Kasi laruin mo yan.
Oo. Hayaan mo lang, hayaan mo lang.
Ganyan, laruin mo yan. Sa'yo.
Lalaban talaga yan. Ganyan lang, hawakan mo.
Yung area.
Ganyan lang.
Bilis.
Malaki yan. Malaki yan.
Ganso natin.
Naka-vlog pa sa sir oh.
Baka yan yung ano nun.
Ay, yung dati, sir.
Yung dati.
Ha? Huwag mong persen. Pabayaan mo lang. Kusa yan.
Lumalaban oh.
Oo. Sir, may strike talaga.
Mga master.
Binawian din yung kabila. Ay, tanggal naman.
Yan na. Mahirap pa ah.
<laughs> Nena oh.
Hindi, diretso ang ano, dugtot tuna yata.
Dugtot.
Huwag na. Hawakan mo nga, hawakan mo nga.
Nena mga master oh.
Amberjack.
Amberjack.
Nena oh.
Amberjack, sir. Ay, hindi.
Akin yung cellphone ko, yung cellphone ko.
Silver. Silver, sir. Yung ano, red, oh.
Ayun pula.
Red snapper.
Putang ng laki.
<laughs> Duka, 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 duka.
Nice one.
Duka, duka. Ayun na, oh. Umutlaw na.
Yan, hindi.
Iyak mo lang. Mano-mano.
Ang laki oh.
Laki.
Laki, oh.
Eh, bigat. Parusa sa'yo yan.
Nena oh.
Oo.
Oh, red snapper.
Oh, fish on!
Ilan din?
Ay, ay!
Nakahawak na si sir!
Idol Jason!
Oh, totoo na to! Wala nang tilapia!
Oh.
Hindi na to joke, hindi na to joke!
Talagang
Oh, yun, yung taga, yung taga, yung taga.
Oh, taga, oh.
Ilayo mo yun sa...
Ingat tayo.
Fish on!
Galing. Fish on. Alay, wala lang pala sa Malabon. Hindi nilaang pala.
Oh, pabaya. Ay, ilayo mo yun.
Kamay mo.
Ah, ang dami nadidisgrasya dyan.
Ganun, ganun, sir.
Oh. Alay. Naku. Napakahusay mo.
Eh, ano ba?
Ay, ba?
Professional eh.
Ay, baka ba eh, meron na tayo panjin yan, ano?
Pare, unang ano ni Jason, unang baba niya. <laughs>
Wala pa isang oras.
Wala pa, mga 20 minutes lang yan eh.
Teka, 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 teka.
Wala pa kaming 10 minutes. <laughs>
Kasya kaya?
Napakahusay.
Goodness naman.
Oh, hindi na nagpasero ah. Ha?
Mga master, din naman si boss. Oh, ano?
Uy, ganda rin.
Ala, lapo.
Ano? Lapo.
Ay, dito na talaga yung ano.
Galing ah.
Oh my goodness.
Lapo mga master.
Yun, fish on, mga master.
Oh!
Woo! Fish on!
Si paring John.
Second huli!
Ay, nasaan yung cellphone?
First class ba?
Cellphone.
First class.
Second huli!
Per class ah.
Ay, first class yan.
Tatlo na sana. Kanina nagmumura pa kayo ng Ilocano ah.
Lapo.
Ang dami ko ng huli.
Oo.
Yan mga master, kadali si Boss Teddy.
Ay!
First class, oh!
Ay, meron to! Peace out!
Late-late naman yan eh. Meron ba? Meron?
Wala.
Hinaan mo lang, peace on.
May maliit lang peace out.
Pagdating.